Hi guys, this is Mr. AI-anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, ang kapangyarihan ni Nanika. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito dahil napakalaking tulong niyan sa ating channel. Bali si Nanika ay merong kapangyarihang tumupad din ng mga kahilingan sinasabi sa kanya. Kaya ng nilalang na ito na payamanin ang isang tao sa isang iglap. Kaya din niyang pagalingin ang isang tao mula sa bingit ng kamatayan. At kayang-kaya din ni Nanika na paslangin ang maraming karakter ng Hunter x Hunter kung merong taong hihiling nito sa kanya. Ayon kay Killua, ang kapangyarihan ni Nanika na tumupad ng kahilingan ay maaring walang hangganan. Ibig sabihin, may posibilidad na kung may hihiling sa kanya na patayin ang mga malalakas na karakter, gaya ng hari ng Chimera Ant na si Meruem at ang mga pinakamagagaling na Nen users katulad ni Isaac Netero, maaaring magawa ito ni Nanika gamit ang kanyang abilidad. Pero totoo nga bang walang limitasyon ng kapangyarihan ni Nanika? Totoo nga ba na kaya niyang tumupad din ng kahit na anong kahilingang hihilingin mula sa kanya? At totoo din ba na kaya ni Nanika tapusin ang mga malalakas na karakter ng istorya? Ang mga katanungang ito ay bibigyan ko ng linaw mga tol, kaya pakinggan nyo na mabuti ang lahat ng mga detalyeng sasabihin ko sa video na ito. Si Nanika mga tol ay isang ay na nagmula sa Dark Continent. Sinabi na ito sa chapter 341 ng Hunter x Hunter bilang isa sa limang banta na mayroon ng Dark Continent. Nagtataglay si Nanika ng kakaibang kapangyarihan na humihigit sa kakayahan ng maraming karakter ng istorya. Ganun pa man, ang kapangyarihang tinataglay ni Nanika ay may kaakibat na sangkaterbang limitasyon at kondisyon na kailangan sundin. At masusunod lang ang mga kondisyong ito kasama ang isa pang kapatid ni Killua na si Alluka. Ang kung sino mang gustong humiling kay Nanika ay nangangailangang ibigay ang tatlong request ni Alluka.
Kapag gusto ng batang Zoldyck na magpakarga, kailangan mong gawin ito. Kung gusto niya ng tapik sa ulo, kailangan mong ibigay ito. At kung gusto ni Alluka ng halik, kailangan mong sundin ito para mapalabas si Nanika sa kanyang katawan at makahiling ka sa nilalang. Ang problema mga tol, hindi lamang ganito kasimple ang mga request ni Alluka sapagkat ang mga bagay na hinihingi ng bata ay mas nagiging komplikado katumbas ng huling kahilingang tinupad ni Nanika. Ibig sabihin mga tol, kung merong taong humiling kay Nanika ng mga kahilingang mahirap tuparin kagaya ng pagiging bilyonaryo, sigurado na ang tatlong request na hihingi ni Alluka sa susunod na tao ay mahirap din, kagaya ng paghingi niya ng atay, bituka at utak ng taong nasa kanyang harapan. Ang matindi pa dito, sa oras na tinanggihan o hindi pinagbigyan ng taong ito si Alluka ng apat na beses, papatayin siya kasama ng mga mahal niya sa buhay ng isang puwersang pipisa o magbabaluktot sa kanilang katawan.
Ang dami ng taong masasawi ay nakadepende din, mga tor, sa level ng huling kahilingang tinupad ni Nanika. Minsan kumikitil ang kapangyarihan ni Alluka at Nanika ng daan-daang inosenteng tao hanggang sa masingil niya ang halaga ng kahilingang tinupad nila. Ang kondisyon at limitasyong ito, mga tol, na meron ng kapangyarihan ni Alluka at Nanika ay natuklasan ng pamilyang Zoldyck simula noong bata pa si Alluka. Bukod dito, madami pa silang nadiskubring kondisyon sa kakayahan ng batang Zoldyck. Nagawa nila ito sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanilang mga butler sa mansyon. May limang kondisyon alam ang mga miyembro ng Zoldyck family. Una, kapag nabigo ang kahit na sinong ibigay ang mga request ni Alluka at namatay ang mga taong ito, babalik sa level 1 ang difficulty level ng mga request ni Alluka. Sa pagkakataong ito, mga tol, pinakamagandang samantalahin ang kapangyarihan ni Nanika dahil madali lamang matatapos ng kahit na sino ang mga hinihingi ni Alluka. Bukod dito, ang pangalawang kondisyon ay ang hindi maaaring paghingi ni Alluka ng request sa ibang tao hanggat hindi pa siya tapos sa paghingi ng pabor sa unang tao niyang napili. Sa makatuwid, mga tol, kapag nagtago ang unang taong hiningan ni Alluka ng pabor, hindi makakapag-request si Alluka sa kahit na sino at hindi nila mapapalabas si Nanika. Maliban dito, ang pangatlong kondisyon ay makikita kapag namatay ang taong napili ni Alluka na hingan ng request. Dahil sa pangyayaring ito, ikukonsidera ng abilidad nila Nanika na failure o hindi na ibigay ang mga hinihingi ni Alluka, kaya papatayin ng kanilang kapangyarihan ng isa o higit at babalik sa level 1 ng difficulty level ng mga request ni Alluka. Ang pang-apat na kondisyon ay ang hindi maaaring paghingi ng batang Zoldyck ng request sa mga taong hindi niya alam ang pangalan. Matatandaan na sa tuwing magsasabi ng pabor si Alluka, ang pangalan ng taong kanyang napili ang kanyang unang tinatawag. Kaya kung hindi niya alam kung sino ang mga ito, hindi siya makakapag-request. Ang ikahuli at panglimang kondisyong nadiskubre ng Zoldyck noon ay ang hindi pwedeng paghingi ng magkasunod na beses ng iisang tao kay Alluka. Ibig sabihin, kailangang ibang tao naman ang humiling matapos mapagbigyan ang nauna. Ito, mga tol, ang pinaka-basic o ang mga simpleng kondisyon at limitasyon ng kapangyarihan ni Nanika. Pero nalaman ng mga Zoldyck family, lalong-lalo na si Illumi, na meron tinatagong impormasyon ukol sa kapangyarihan ni Alluka ang isa pa nilang kapatid na si Killua, ang ating bida, mga tol, ang pinakapaborito at pinakamahalagang tao sa buhay ni na Alluka at Nanika. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit alam ng batang assassin ang iba pang kondisyon ng abilidad ni Alluka. Merong apat pang karagdagang batas ng kapangyarihan ni Nanika ang alam ni Killua. Una dito, alam ni Killua na kahit isang kahilingan lamang ang pwedeng tuparin ni Nanika kada turn. Maaari namang maglagay ng karagdagang kondisyon sa kahilingan hihingin sa nilalang. Halimbawa tol, kung gusto ng isang tao na magkaroon ng bagong computer, pwede niyang isama sa kanyang kahilingan ng kondisyon na magkaroon ng isang computer na hindi pa nailalabas sa market o ang pinakamabagong computer sa mundo.
Pangalawa, alam din ni Killua na kung pagpapagaling sa isang tao ang hihilingin kay Nanika, kinakailangang mahawakan ng nilalang ang kanyang target. Bukod dito, ang panggagamot din ni Nanika ay sobrang nangangailangan ng malakas na kapangyarihan kaya nanghihina o nakakatulog ang nilalang pagkatapos niyang tumupad ng mga ganitong kahilingan. Ang posibleng rason ng kondisyong ito, mga tol, ay ang paliwanag ni Killua na si Nanika ay isang nilalang na sanay sa mga kahilingang nakalaan para sa pagkawasak at hindi sa pagsasaayos o panggagamot. Ang pangatlong kondisyon na si Killua lamang ang nakakaalam noon ay ang kakayahan ng batang assassin na magbigay-bigay ng command o utos kay Nanika. Ang espesyal na pribilehiyong ito ni Killua ay nagbabaliwala sa halos lahat ng mga kondisyon na meron sa kapangyarihan ni Nanika. At ang maganda pa ay makukuha ni Killua ito nang walang kahit na anong masamang kapalit. Sa madaling salita, mga tol, hindi na kailangan ni Killua na gumawa ng tatlong request o matakot na baka mapatay nila Alluka sapagkat hindi naman kahilingan ang sasabihin niya kay Nanika, bagkus uutusan niya ang nilalang. Ang pang-apat na kondisyon na alam ni Killua tungkol sa kapangyarihan ni Alluka at Nanika ay ang pagkakaroon niya ng kakayahan na magbigay ng utos kay Nanika kahit pa nasa kalagitnaan si Alluka ng paghingi ng request sa ibang tao o kahit pangalawang beses niya nang magbigay ng utos kay Nanika. Ang pagkakaroon ni Killua ng kalayaang humingi ng kahit ano kay Nanika ang rason, mga tol, kung bakit sila Killua, Alluka at Nanika ay sobrang naging nakakatakot para sa kahit na sino dahil isang salita lamang ni Killua, pwede niyang burahin ang kanilang mga kalaban. Pero totoo nga ba na kayang tuparin ni Nanika ang kahit na anong kahilingang hihilingin o utos na sasabihin sa kanya ni Killua? Hindi masyadong ipinakita sa atin ng kwento, mga tol, kung hanggang saan lamang ang kayang abutin ng kapangyarihan ni Nanika. Pero sa tingin ko, masasagot ang katanungang nabanggit kung papatibayin natin ang paniniwala na ang kapangyarihan ni Nanika ay umiikot sa Nen. Ang abilidad ni Nanika ay gumagamit ng Nen dahil katulad ng ibang Nen abilities, meron din itong mga kondisyon na kailangang sundin bago mapagana. Gumagamit din ito ng parehong aura katulad ng mga aura na nasisilayan natin sa ibang karakter ng istorya at higit sa lahat, sinabi mismo ni Yoshihiro Togashi na nabibilang sa kategorya ng mga specialist si Nanika. Nagbibigay ito sa atin ng kasiguraduhan na sa Nen nga ang base ang abilidad ng nilalang. Ang pagiging kabilang sa Nen ng kakayahan ni Nanika, mga tol, ay nangangahulugan na sumusunod din ito sa prinsipyo ng kapangyarihan. Ibig sabihin, meron din itong limitasyon katulad ng mga pangkaraniwang Nen abilities at hindi totoo na wala itong hangganan, kapareho ng sinabi ni Izunavi noon kay Kurapika na kahit ang mga pinakamagagaling na Nen users ay hindi kayang makalikha ng isang espadang makakahiwa ng lahat ng bagay sa mundo. Sa madaling salita, mga tol, dahil isang Nen user si Nanika, sigurado akong hindi niya talaga kayang gumawa ng mga bagay na imposible o lumalagpas sa kayang gawin ng Nen.
Oo, kaya ni Nanika na gawing bilyonaryo ang isang tao, pero ginawa niya ito sa pamamagitan ng pagnanakaw ng isang airship na naglalaman ng sangkaterbang sapali. Oo, kaya ni Nanika na magdala ng isang tao patungo sa ibang kontinente sa isang iglap. Pero ang teleportation ability na ito ay ilang beses na natin nakita sa Greed Island, Chimera Ant at Succession Contest Arc. Oo, kaya ni Nanika na magpagaling ng mga may karamdamang pinsala, pero ang abilidad na ito ay nasaksihan na nating nagagawa ng Nen Stitches, Breath of Archangel at ng Holy Chain. At oo, kaya ni Nanika na alisin ang mga sumpa o masamang epekto ng dulot ng Nen, pero ang kapangyarihang ito ay maaaring tinataglay din ng mga mas magagaling na Nen Exorcist ng kwento. Pero bago tayo magpatuloy, kung naghahanap ka ng mga full chapter review ng Hunter x Hunter mula chapter 340 hanggang sa latest chapter 410, bisitahin nyo lang ang channel natin, naka-playlist na po lahat para madali nyong panoorin. Thank you and let's go back to the video. Kung gagamitin natin ang mga halimbawang nabanggit ko sa kapangyarihan ni Nanika mga tol, masasagot natin ang huli at ikatlong katanungan ukol sa abilidad ng nilalang ito ay kung kaya niya bang tapusin ang lahat ng mga karakter sa istorya. Ang sagot nito, syempre, ay oo, hanggat sumusunod ito sa prinsipyo ng Nen. Ibig sabihin mga tol, kung hihilingin ni Killua kay Nanika ang kamatayan ni Isaac Netero, maaring magawa ito ng nilalang dahil posible naman talagang patayin ng dating chairman.
Pero may posibilidad pa din na mabigo si Nanika dahil sa pagiging patas ng Nen. Halimbawa, kung naisin ni Killua na gamitin ang kapangyarihan ni Nanika para patayin ang mga nakakatakot na nilalang kagaya ni Meruem, pwedeng maisakatuparan niya ito, ngunit kung natapos na ng hari ang sorting at nakain na niya ang humigit kumulang na 50,000 Nen users na inihanda para sa kanya, maaring kulangin na ang kapangyarihan ni Nanika. Kung susubukan naman ni Killua at Nanika na pumaslang ng mga mas magagaling na Nen users kagaya nila Beyond Netero, posibleng magawa ito ni Nanika. Yun nga lamang ay huwag nating kakalimutan na si Beyond Netero ay eksperto sa paggamit ng Nen curses na ginagamit ang kamatayan bilang kondisyon. Kaya maaaring may humabol na sumpa kay Alluka sa oras na atakihin nila si Beyond Netero, at kung ang tatargetin naman nila Killua at Nanika ay ang mga kabilang sa top 5 Nen users ng mundo, kagaya ni Ging, maaaring magtagumpay din dito si Nanika. Pero ang problema ay ang pagiging dalubhasa ni Ging sa paggamit ng Nen after death, kaya baka mabuhay lamang muli si Ging para gantihan ng magkapatid na Zoldyck. Si Killua, Alluka at Nanika ay ang masasabi nating mga pinakamakapangyarihang karakter sa istorya. Pero huwag nating kakalimutan na palaging balanse ang kapangyarihan ng Nen, kaya kahit malawak ang mga kahilingang pwede nilang tuparin, hindi ito nangangahulugan na kaya na nilang gawin ng lahat ng mga imposible. Ito po ang aking paliwanag sa kapangyarihan ni Nanika, at kung nagustuhan mo, ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.